Oh, maniod to. Buhay probinsya, among sudan oh, litson-litson lang. Kinilaw-kinilaw lang. Oh, naapay ulo oh.
Buhay probinsya.
Mo ni among buhay probinsya. Mm.
Be, magkuha taga.
Wala may gunting man na.
Lagi.
Hilo man na oy, gihugasan ako na.
Akong eighty-three years old nga mother, abtik pas manatad na.
Buyag, children.
Abtik pas manatad. Di sa man siya ana? Di sa man sila ana?
Ang pili-pili ginaabot isa nagikan kay dito masagi ka sa babaw.
O dito lagi siguro nas payag ni kuan, gikan.
Lang. Tama ni bugasan murag dali mapanos. Kini pa ni buntag.
Da, dapat di na nimo takluban. Mm. Kay ngano, magkuom na kay sa kainit sa panahon karon, dali ra gyud na mapanos.
Ah, basin.
Ay na nagkuan na. Ay na nagkuan na, ihatag na siguro.
Mao ni.
Dili na dapat takluban.
Narbay mga bato.
Kay kay kami pod.